Mga idol, oh. Yung matanda, mga idol. Ano kaya ang laman ng sako? Parang may kinakain siya. Parang gutom na gutom. Ala! Saan siya pupunta? Sundan natin. Parang malakas siya. Parang ang hina-hina niya. Kung kumain siya kanina, mga idol. Mas laman ng sako. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So ayan, samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. Mag-update tayo dito sa area na to. Yan, papasukin natin yan. At susubukan natin mag-explore dito kasi po malapit na po maggabi. Alas 4 na po ng hapon ngayong araw na to, no? So samahan niyo po ako at hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayong hapon na to kasi may nakapagsabi po sa akin na meron ng kakaibang nilalang na pumasok dito sa area na to. Kaya samahan niyo po ako ngayon at sana po sa hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At huwag kalimutan i-click niyo yung bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Samahan niyo na ako. Tara, let's go. So ayan mga idol, samahan niyo po ako ngayong hapon na ito. Mag-explore tayo, no? Kasi may nakapagsabi po talaga sa akin kahapon na meron silang nakita dito. Pero hindi ko alam baka yung magjowa ba? Kasi tumakbo yun eh. So try natin dito pumasok, no? Ayan. So sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. Sa lahat ng nanonood at nagtiwala po sa ating mga vlog, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Kaya samahan nyo na ako ngayon at panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. Samahan nyo ako, ha? At saka kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo ngayon na. At huwag kalimutan i-click talaga ninyo yung bell button para updated kayo sa mga bago nating mga upload. Kaya tara, let's go. Oh. Try natin dito.
So marami po ang nagtatanong bakit ano palaging puno, palaging mga damuhan yung binibidyohan natin. Kasi nasa gubat po tayo nagba-vlog mga idol, nag-explore. Wala po sa syudad. No? Shout out lang po sa inyong lahat. Ano yun? Parang may boses banda dito. So samahan niyo ako ngayon mga idol. Ha? Samahan niyo ako talaga kasi malapit na mag alas 5. Pumunta talaga ako dito para mag-explore. Kaya try natin dito. Tabi-tabi po. Magtabi-tabi tayo kasi baka may matamaan tayong hindi natin nakikita. No? So dito mga idol, sa area na to, ay nakita ko talaga dito yung babae at saka yung lalaki. So ngayon balikan natin kung anong makikita natin ngayon dito. No? Sa lahat ng nag-aabang, sa lahat ng nagko-comment, sa inyong lahat, maraming maraming salamat, no? So ayan, gusto ko lang pasalamatan lahat ng mga OFW, lahat ng mga subscribers natin, lahat na nagko-comment, maganda man o hindi, maraming maraming salamat talaga sa inyo sa walang sawang pagsuporta at panonood. Kaya ngayong hapon na ito, susubukan natin kasi balikan natin dito at hindi ko talaga alam kung meron tayong makita dito, no? Kasi pangalawang beses ko lang nakapunta dito nung nakita ko yung babae at lalaki. Kaya samahan nyo na ako dito yung magjowa mga idol. Sana makita natin sila at matulungan natin yung babae, no? Kaya samahan nyo na ako ha. Tara. So try natin dito mag-explore kung meron ba tayong makita mga idol. Medyo hapon na. Ano yung tunog na yun? Parang ibon yata eh. No? <clears throat> Parang ibon yata yung ano ko.
Dito mga idol talaga, sobrang nakakatakot. Pero ayan, pinapakita ko sa inyo yung lugar kung gaano ka-creepy at nakakatakot talaga sa area na to. Try natin dito. Ano yun? Hala. Ano yan? Ano yan? Matanda? Hala. Ayan mga idol, oh. Hala. Yung matanda eh. Ano nga nagawa niya dito? Parang may dala siya. Hala. Ayan mga idol. Yung matanda. Hala. Ano yun? Hala. Uy. Parang gutom na gutom. Ay, grabe. Ayan mga idol, oh. Talagang gutom na gutom siya. Ayan. Lapitan natin para maklaro. Hala. Uy. Saan siya pupunta? Hala, sundan natin. Mga idol, saan na siya? Saan na yung matanda? Anong ginagawa niya dito? Hala. Ayan. Saan na siya napunta? Ayan. Hala. Bakit siya nagtatago dyan mga idol?
Wala. Nandyan siya. Ayan o. Oh, ayan. Uy. Parang kakaiba naman to. Ba't parang malakas siya? Kanina ang hinahina niya. Mga idol, kumain siya kanina mga idol. Ano kaya ang nasa laman ng sako? Ayan o, parang may hinahanap siya. Ano kaya ang laman ng sako? Baka, uy, Diyos ko, baka tao yan. Baka laman ng tao, mga laman loob ng tao. Bakit siya nagtatago dyan? Parang may kinain siya. Diyos ko. Ayan, baka makita ko ba? Ayan o. Saan na siya? Uy! Saan na siya? Saan na yung matanda? Bakit biglang nawala? Nakapagtataka mga idol. Ang bilis. Saan na siya? Ang lawak la. Ano yun? Parang may boses dito. May narinig akong boses mga idol.
Bilis niyang nawala, grabe. Di kaya nagtago? Saan kaya nagtago? Sigurado akong aswang yun. Dapat mag-orasyon na tayo. Costa Patris Benedicti, Quo sacra sit mihi lux, draco sit mihi dux. Vade retro, Satana. Non cum sudi vibana, santa malacolivas ipsibini nabibas. Ano yan? Parang nakatingin sa akin. Ayan o. Hala. Ito. Parang nakakatakot naman. Malapit na kasi magabi. Ayan, lumabas na yung ano, tiglabasan na yung mga aswang dito. Uy. Saan kaya napunta yung matanda na yun? Bakit wala siya dito? Hindi ko na siya makita. Anong gagawin ko ngayon mga idol? Na-protection prayer na tayo. Kung sakaling aswang mo yun. Mga idol, kung sakaling aswang mo yung matanda na yun, masasaktan siya sa ating orasyon, no? So ngayon, kumpirmahin muna natin kung totoo ba talaga aswang siya o ano yung nasa loob ng sako. Bakit gutom na gutom siyang kumakain? Hindi ko alam mga idol kung pagkain ba talaga yun ng tao o aswang siya o tao ba yung nasa loob or laman loob ng tao. Di ko alam. Laman loob ba yun ng hayop kasi naamoy ko talaga kahit malayo mga idol, naaamoy ko yung langsa. Pero hindi pa tayo sure kung aswang talaga mga idol kasi hindi pa natin nakumpirma, no? Manmanan pa natin to, manmanan. Parang may tumatakbo doon. Parang papunta dito. Magtago muna tayo. Magtago muna tayo. Dito.